Ba? Hi mga langga. Ay!
Ayan mga langga, ayan, ito yung gagawin natin. Puso ng saging. So, ito yung ulam natin ngayon. Dito ako sa kapitbahay ko ngayon mga langga dahil dito ako sa kapitbahay ko mga langga dahil tinulungan ko sila na magluto ng adobong manok. Ayan. <laughs> Hindi pala halang-halang. So dahil may birthday mga langga, so ayan, tumulong tayo mga langga para makikain. Makikain. So ayan. So busy pa tayo sa pagmamarites mga langga, oh. Ayan, dahan-dahan lang tayo anong tawag nito mga langga? Tago to, tago to. <laughs> So ayan mga langga. So dito ako sa bahay ng kaibigan ko, ayan, tumulong lang tayo mag-asikaso kung ano ang lulutuin natin. So ayan, busy tayo sa pag mamarites. Busy tayo sa paggawa ng utan. Ayan, ayusin muna natin yung buhok natin para ayan, medyo maganda. <laughs> So ayan mga langga. So ayan mga langga, tayo tayo mga langga dahil medyo ano naman. So ayan, hindi pa tayo tapos sa isa. Marami naman mga langga na mga 4 na piraso. So ayan. Ay nako. So <laughs> pasensya mga langga, bagong gising lang. So ayan, nakautot pa tayo. <laughs> So ayan, mahirap kasi pag mag voice over tapos makautot. <laughs> So ayan mga langga. So wala kasing, meron naman akong kasama mga langga, pero ayan, bakit putol na yung ulo ko? Ayan mga langga, dahil marites tayo mga langga, ayan. Hindi pa natapos yung isa. Matagal natapos dahil inuuna kasi yung marites. Ayan, tinatapos ko muna yung makipagmarites. <laughs> So ayan mga langga, ang sarap nito mga langga, alam nyo, ang sarap-sarap talaga nito. So ayan. At ito mga langga, meron akong kasama dito. At saka mag-start siya sa pag-YouTube. Ayan. So ilagay ko lang yung name niya.
Para malalaman nyo. Ayan, andito kami, oh, diba? Ang ganda-ganda ng mga paligid dito. <coughs> Sobrang ganda talaga dito mga langga. Oh, may naglalaro, ayan. So, kaya pumunta din ako dito. Tapos, may tinuruan ako na isang kaibigan sa pag-YouTube. Ayan. Please support na lang mga langga. <laughs> So, ayan, ilagay ko lang yung link niya sa ibaba.
I-promote sad tika ti oy. Problema man kag video kay promote man tika.
So, ayan, nandito na lang aking vlog. So, bye-bye. I love you all. Mua mua.